Malaking balita para sa lahat ng senior citizens. May kumpirmadong twelve thousand five hundred na payout mula sa S S S at G S I S at may kasamang mga sorpresa at dagdag na tulong ngayong Nobyembre hanggang Disyembre twenty twenty-five. Ito ang update na matagal ninyong hinihintay, kaya pakinggan ninyo ng mabuti dahil may mahalagang impormasyon dito na makakaapekto sa inyong mga benepisyo, paraan ng pag-claim at kung sino ang kwalipikado. Maraming senior ang natutuwa at nag-aalala ng sabay sa balitang ito. Natutuwa dahil makakatulong ang dagdag na pera sa pang-araw-araw na gastusin at pamasko, at nag-aalala dahil marami ang nag-aalinlangan kung paano at kailan matatanggap ang pera. Sa video na ito, ilalagay natin ang lahat ng konkretong detalye, kung anong ibig sabihin ng twelve thousand five hundred payout, sino ang maaring makatanggap, kailan sisimulan ang pag-release, paano i-verify ang inyong account, at ano pa ang ibang mga benepisyo o sorpresa na inihahanda ng mga ahensya ngayong taong ito. Importante ring maintindihan na may mga bahagi ng ulat na general at may mga bahagi ring depende sa individual na record ng bawat pensioner. Kaya kailangan pa rin ng sariling pag-verify. Unang-una, ano nga bang bumubuo sa halagang twelve thousand five hundred? Sa ilang opisyal na anunsyo at programa, ang mga pension increases at isang buwanang bonus o year-end allowance ang karaniwang pinagsasama para makabuo ng isang malaking lump sum na makikita ninyo sa inyong account. Simula pa noong twenty twenty-five, naglalagay ang mga ahensya ng mas maraming hakbang para iangat ang pensyon at bawasan ang delay sa pag-release, kabilang na ang mga reforma sa pensyon na pinalabas ng S S S at mga board decisions ng G S I S tungkol sa pension adjustments. Ang twelve thousand five hundred na binabanggit sa maraming ulat ay maaaring magmula sa kombinasyon ng year-end bonus, retroactive adjustments para sa mga na-miss na pagtaas, at espesyal na cash aid para sa mga kwalipikadong benepisyaryo. Gayunpaman, hindi ito palaging pareho para sa lahat ng pensioner. Ang eksaktong halagang matatanggap ng isang individual ay maaaring mag-iba depende sa kanilang kontribusyon, uri ng pensyon at record sa ahensya. Mahalagang tandaan na ang S S S mismo ay naglabas ng malalaking reforma ngayong twenty twenty-five na naglalayong magbigay ng phased increases sa monthly pensions at modernisasyon sa serbisyo upang mapabilis ang pagproseso at pag-release ng mga benepisyo. Ang mga reforma na ito ay naglalaman ng scheduled increases na tatakbo sa loob ng ilang taon at naglalayong itaas ang kabuuang pensyon sa pagitan ng twenty twenty-five at twenty twenty-seven. Dahil dito, ang mga year-end perks at dagdag na payout ngayong Nobyembre-Disyembre ay bahagi ng mas malawak na plano para pondohan ang mas mataas na suporta para sa mga nakatatanda. Kung kayo ay matagal ng miyembro o may mga naunang underpayments na natuklasan, may posibilidad na may retroactive adjustments na makukuha ninyo. Ngunit dahil ang retroactive pay ay nakabase sa kaso-kaso na audit o pagkalkula, hindi lahat ay makakatanggap ng eksaktong parehong halaga. Ngayon, sino ba talaga ang kwalipikado? Sa pangkalahatan, ang mga opisyal na benepisyaryo ang mga rehistradong pensioners ng S S S o G S I S na aktibong nakatala at may valid na account details. Para sa G S I S, may mga regular na board approvals para sa pension increases at mid-year o year-end bonuses. At ang mga retirees na may tamang dokumentasyon at wala pang outstanding issues sa kanilang account ay karaniwang unang napoproseso. Sa S S S, may malinaw na proseso din para sa pag-validate ng mga pensioner. At dahil sa bagong My S S S Card at iba pang digital tools, mas madali nang matrack ang status ng inyong claim at schedule ng payout. Para sa mga may katanungan tungkol sa eligibility, mahalaga na bisitahin ang opisyal na portal ng S S S o G S I S o magtungo sa pinakamalapit na opisina para magpa-verify. Pangalawa, kailan magsisimula ang pag-release? Ayon sa mga anunsyo at payment schedules na inilalabas ng G S I S at S S S para sa mga huling buwan ng taon, sinisikap ng mga ahensya na magsimula ng payout bago dumating ang peak holiday season upang maiwasan ang congestion at para makatulong agad sa paggastos ng mga pensyoner. Sa ilang nakalabas na schedule, makikita ninyo na ang mga disbursement window sa Nobyembre ay malawak. May unang batch na inilalabas sa unang bahagi ng Nobyembre at mga karagdagang batch na tumatakbo hanggang Disyembre. Tandaan lamang na ang eksaktong petsa ay nakadepende sa inyong payroll batch, inyong bank, o kung anong channel ang inyong pinili para tumanggap ng pera, bank transfer, remittance center o mobile wallet. Kaya mahalagang i-check ang inyong payment schedule gamit ang my dot S S S o G S I S portals. Isang napakahalagang paalala, i-verify agad ang inyong bank details, mobile wallet I Ds at personal na impormasyon. Marami ang nawawalan ng payout dahil lamang sa lumang account numbers o dahil nag-expire na ang kanilang cash card. Nakikita rin ng ahensya na maraming fraud attempts tuwing panahon ng payout, kaya pinapayuhan ang lahat na huwag magbigay ng personal na detalye sa mga hindi kilalang tao at huwag magbayad ng anumang processing fee sa sinumang nag-aalok ng mabilisang serbisyo. Ang opisyal na proseso ay walang bayad at din-deliver ng S S S G S I S diretso sa inyong rehistradong account o sa authorized payment channel.
Kung may nakakita kayong nag-aalok ng shortcut kapalit ng pera, i-report agad ito at huwag magbigay ng personal na detalye. Marami ring bagong opsyon para sa pagtanggap ng pensyon na makatutulong lalo na sa mga nasa malalayong lugar. Ang My dot S S S Card at G S I S Digital Services ay nagbigay daan para sa mas maraming digital channels tulad ng direct-to-bank crediting, mobile wallet payouts at authorized remittance centers. Ito ay malaking tulong lalo sa mga senior na mahina ng bumiyahe o walang madaling access sa bangko. Kung hindi kayo tech-savvy, humingi ng tulong sa inyong anak o kapitbahay na may kakayahan sa pag-update ng online profiles. Ngunit siguraduhin na ang tumutulong ay mapagkakatiwalaan. Mayroon ding barangay assistance program sa ilang lugar na handang tumulong sa pag-file o pag-claim ng benepisyo para sa mga bedridden o mobility-challenged pensioners. Ngayon, pag-usapan natin ang mga sorpresa. Ano ang mga inaasahan? Ilan sa mga inaasahang sorpresa ay ang dagdag na cash aid para sa indigent pensioners, mas mataas na cost of living adjustments para sa mga nasa lower brackets, loyalty incentives para sa matagal na miyembro, at posibleng medical assistance vouchers na maaaring gamitin para sa gamot o konsultasyon. May mga ulat din na ang D S W D ay nakikipag-coordinate para sa karagdagang targeted aid program na maaaring magbigay ng karagdagang three thousand to five thousand pesos sa mga pinakakailangan. Ang pagkakaroon ng targeted aid ay nangangahulugang mas maraming seniors sa pinakamahirap na sektor ang makakatanggap ng dagdag na suporta bukod sa twelve thousand five hundred pesos na payout. Gayunpaman, ang eksaktong alok ay maaaring mag-iba ayon sa lokal na implementasyon at budget allocations ng bawat ahensya at L G U. Sa kabila ng magagandang balita, may mga fact checks at advisories na nagpapaalala na hindi lahat ng ulat sa social media ay tama o kumpleto. May ilang artikulo at resources na nagsasabing ang twelve thousand five hundred retroactive pay o bonus ay totoo para sa ilang kaso lamang. Halimbawa, para sa mga may documented underpayments o particular na board-approved increases, at hindi ito universal para sa lahat ng pensioners. Kaya isa pang dahilan kung bakit kailangang i-verify ang inyong personal na account at hindi basta-basta maniwala sa viral posts na walang pinanggagalingan. Kung may duda kayo, gamitin ang opisyal na website o direktang makipag-ugnayan sa inyong ahensya. Para sa mga nangangailangan magsagawa ng mabilisang check, narito ang practical na step-by-step na dapat gawin. Una, i-login ang inyong My dot S S S o G S I S portal at tingnan ang inyong upcoming payment schedule.
Pangalawa, siguraduhin up-to-date ang inyong contact details at bank information. Pangatlo, kung may pagkakaiba sa record o may na-miss na contributions, mag-file ng inquiry o magtungo sa opisina para mag-request ng clarification. Pang-apat, i-report agad ang anumang kahina-hinalang nag-aalok ng fast payout kapalit ng bayad. At panghuli, makipag-ugnayan sa barangay o L G U kung kayo ay may mobility issues at kailangan ng assistance para kunin ang benepisyo. Ang pagsunod sa mga simpleng hakbang na ito ay makakatulong upang hindi maantala ang inyong payout. Maraming senior ang nagtataka rin kung bakit nagkaroon ng ganitong malaki at sabay-sabay na release ng pondo. Sa pananaliksik ng mga policy analysts, ang coordinated payouts bago ang holiday season ay hindi lamang humanitarian, ito rin ay isang economic stimulus. Kapag ang seniors ay may dagdag na pera, mas malaki ang pagluluwal nila ng gastusin sa lokal na merkado, pagkain, gamot, at regalo na tumutulong sa microeconomies. Bukod dito, ang pagsasaayos ng payout schedules at pag-streamline ng digital channels ay bahagi ng pagsisikap ng pamahalaan na gawing mas responsive ang social protection systems sa harap ng inflation at iba pang economic pressures. Ito ang dahilan kung bakit ang mga institusyon tulad ng S S S at G S I S ay nagsasagawa ng mas maagang anunsyo at pagpaplano. Habang pinaghahandaan ninyo ang pag-upgrade ng inyong mga detalye at pag-verify ng status, narito ang ilang practical tips para magamit ng buo ang twelve thousand five hundred pesos at anumang karagdagang tulong. Una, maglaan ng bahagi para sa mga importanteng gastusin tulad ng gamot at pagkain. Pangalawa, iwasan munang gumastos sa mga impulsive na bilihin, lalo na kung kayo ay may limited na resources. Pangatlo, kung makakaya, magtabi ng maliit na pondo para sa emergency. At pang-apat, gamitin ang natitirang halaga para sa mga pangmatagalang pangangailangan tulad ng health checkups o minor home repairs na makakapagpabuti ng araw-araw na buhay. Ang tamang pag-budget ng lump sum na ito ay makakabawas ng stress sa mga susunod na buwan. Sa mga kababayan nating seniors na may pamilya, huwag mag-atubiling humingi ng tulong sa mga anak o apo sa pag-update ng inyong my dot S S S o G S I S profile. Ngunit paalala muli, huwag ibigay ang inyong O T P, password o full bank details sa kahit sino maliban sa opisyal na portal o opisina ng ahensya.
Ang pagtutulungan ng pamilya sa ligtas na paraan ang makakatulong para makuha ninyo ang benepisyo ng walang aberya. Ang mga opisyal na ahensya ay naglalabas ng mga detalye sa kanilang mga website at social media accounts. Kaya magandang mag-subscribe o mag-follow sa kanila para sa pinakabagong advisories. Bukod dito, maraming L G U at barangay ang nagsasagawa ng mga orientation at help desks para sa seniors. Samantalahin ang mga programang ito, lalo na kung hindi kayo pamilyar sa digital tools. Sa pamamagitan ng pakikipagtulungan ng national agencies at local governments, mas napapabilis at napapadali ang pag-abot ng tulong sa mga pinaka nangangailangan. Bago tayo magtapos, gusto kong bigyang diin ang dalawang pinakamahalagang bagay na dapat tandaan. Una, i-verify palagi ang inyong sariling record at huwag mag-react agad sa viral post nang walang opisyal na kumpirmasyon. At pangalawa, maging mapanuri sa mga nag-aalok ng mabilisang serbisyo kapalit ng pera. Kung may alinlangan, tawagan ang opisyal na hotline ng S S S o G S I S o magtungo sa kanilang opisina para sa klarifikasyon. Ang pag-iingat ay laging kailangang-kailangan, lalo na sa panahon ng malaking payout.
Sa kabuuan, ang balitang twelve thousand five hundred payout at mga karagdagang sorpresa para sa mga senior ngayong Nob twenty twenty-five ay nagbibigay ng malaking pag-asa at kaginhawaan para sa maraming pamilya. Ito ay bunga ng mga reporma, board decisions at coordinated aid programs na naglalayong suportahan ang ating mga nakatatanda. Panatilihing updated ang inyong impormasyon, gamitin ang opisyal na channels para mag-verify at alamin kung paano ninyo mapapakinabangan ng pinakamabuti ang dagdag na tulong na ito. Maraming salamat sa inyong dedikasyon at sakripisyo sa pagbuo ng ating bansa. Karapat-dapat kayo sa pagkilala at tulong na ito.
Kung natulungan ka ng video na ito, ibahagi mo sana sa iyong pamilya at mga kapitbahay na seniors. Baka hindi pa nila nalalaman ang mga detalye. Abangan din ang opisyal na announcements mula sa S S S at G S I S. At huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa aming channel para sa iba pang importanteng alerts tungkol sa pensyon at social benefits. Mulay, diretso. I-verify ang inyong account. Tandaan ang mga tips na ibinahagi at makipag-ugnayan sa opisyal na ahensya para sa anumang katanungan. Mabuhay ang ating mga senior citizens at maligayang pagdating sa mas secure na pagreretiro.